Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo. Sa ating pag-scroll nga sa Facebook page is meron tayong nakita na pansit sa Bilao. At ito nga guys ang Michelle's Pancit sa Bilao. Kaya agad-agad tayo guys umorder dahil nga birthday ng ating mother. Kaya umorder tayo ng pangmalakasang mga bilao dito. At narito ang mga kanilang menu guys. Post nyo na lang guys para makita nyo ang complete prices. Meron silang mga package 1, 2, 3, 4, 5, 6 hanggang number 8. Pero ang in-order ko, itong package na nagkakahalaga ng 2,000 pesos. At ayun na nga guys, after ng mga ilang minuto, dumating na nga si Kuya Riders at andito na ang aming in-order. Init-init pa, talagang fresh na fresh pa yung mga bilao na dineliver sa amin. Pakita ko sa inyo guys kung ano yung kasama sa 2,000 pesos na in-order namin.
At may kasamang 30 pieces na lumpiang Shanghai. At merong ketchup. Ito pa guys, at may kasama siyang 25 pieces na puto pao. Ayan oh. At merong kasamang 15 pieces cut ng fried chicken. Ito ang kanilang pansit palabok. At syempre, may kasama yang Maha Blanca. At syempre, hindi mawawala ang papahaba ng buhay, pansit bihon. Syempre, may kasama rin niyang favorite ng mga bata, ang spaghetti. At syempre, may libre yang dalawang 1.5 na soft drinks, Coke at Royal. At ayun na nga guys, umorder tayo kay Michelle's Pancit sa Bilao at umorder tayo ng 7 bilao na may libreng dalawang 1.5 na soft drinks para sa mga tao na merong okasyon o walang time para magluto ng kanilang handa. Message nyo lang yung Michelle's Pancit sa Bilao sa halagang 2,000 pesos. Makaka-order na kayo at wala na kayong poproblemahin kasi sila na yung magluluto para sa inyo. So ano pa hinihintay nyo guys? Tikman na natin to. So yun guys, titikman naman natin ang kanilang pangmalakasan lumpiang Shanghai. Ito yung madalas na tinitake out at binubulsa itong kanilang lumpiang Shanghai. In fairness dito sa lumpiang Shanghai nila guys ha, medyo malaki kumpara doon sa ibang lumpiang Shanghai na nire-review natin. Ayan oh, medyo malaki. So, titikman natin yung kanilang lumpiang Shanghai. Sausaw natin dito sa kanilang ketchup. Ayan oh. Sarap. Ang sarap ng Shanghai nila guys. Ayan oh. Hindi siya puro wrapper. Kung makikita nyo, malaman. Puro laman. Kaya panalo to. Panalo tong lumpiang Shanghai nila. Sulit na sulit yung babayaran mo dito. Ayan oh. Ito naman yung kanilang puto pao. So kakaiba tong puto na to guys kasi puto pao siya. So kumbaga yung lasa nito sa loob is parang siopaw. So titikman natin ang kanilang pangmalakasang puto pao. So ayan.
Sarap ah. Sarap ng siopaw na topping sa ibabaw. Panalo. So guys, ito naman yung kanilang fried chicken dito. Ayan. So makikita nyo, meron siyang kasamang homemade na gravy. 3 piraso yan guys na homemade gravy. So titikman natin ang kanilang pangmalakasang fried chicken dito. So ayan. Sasawsaw natin. Masarap. Masarap yung gravy nila guys. Ayan oh. Homemade. Yung chicken nila, hindi maalat, saktong timpla lang. Then, yung ano nila, chicken, crunchy. Ayan, oh. Crunchy, napakasarap. Ito nga guys, ang kanilang pansit palabok. Kung makikita nyo guys, ayan, nag-umapaw sa itlog, sa shrimp. Ayan oh. So, titikman na natin itong kanilang pangmalakasang pansit palabok. So, syempre, lagyan natin ng kalamansi. Ayan, tikman na natin. So, yan. Tikman na natin. Ang sarap. Malalasahan mo yung ano, lasa ng hipon. Panalo. So, yun guys, titikman naman natin itong pansit bihon nila na nag-uumapaw sa laman. So, makikita nyo yung laman nila dito, may chicken, may atay, at mga gulay guys. Pinong-pino. Pinong-pino yung pagkakachop ng mga ano nila dito guys. Chicken at atay. So ngayon titikman natin ang kanilang pangmalakasang pansit bihon. Shee! So, nilagyan natin ng kalamansi at titikman natin ang paborito ng lahat, pansit bihon. Ayan oh. Sarap. Yung lasa niya guys talagang ano, yung usual na luto ng pansit bihon. So guys, titikman natin itong pangmalakasan nilang maha blanca dito. So kung makikita nyo guys, medyo madilaw-dilaw siya. So ito yung kanilang style ng maha blanca dito. Then, nag-uumapaw sa cheese. So, titikman natin yung kanilang maha blanca guys. Ayan. So ayan oh. Kita mo yan oh.
Excuse me for the Nagalaw yung cam.
Masarap. Masarap yung mga blanca nila guys. Ayan oh. Malalasa mo yung cheese. Saka yung bits ng corn sa loob. Panalo to guys. Masarap.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!